Kumusta, Iha? Naiaangat mo ba?
O- opo.
Ah, okay.
Medyo ma- parang bugbog lang po siguro.
Ah, okay. Good. Good sign na naiaangat niyo.
Ako wala.
Ay, so, nakalimutan ko, Kit. Sorry.
Miss, ipinasok dito yung anak ko, pangalan Marikit Karingal.
Tay! Tay!
Ming!
Ninong! Tay!
Ano nangyari sa'yo? Pinag-alala mo ako masyado. Masaktan ka ba? Ano mo dito?
Huwag na po kayo mag-worry. Wala naman po siyang concussion and fracture. Bukod po sa konting galos, okay na po siya.
Maraming salamat, Dok. Salamat, salamat.
Okay po. Muna na po ako.
Thank you. Anak, sorry ha. Alam kong marami tayong hindi pagkakasunduan itong nakaraan. Sorry kung yung padala ko sa tampuhan natin. Pero gusto kong malaman mo na kahit maraming tayong pinagdadaanan, mahal na mahal na mahal na mahal kita. At di ko kakayanin na mawala ka sa akin, anak.
Tay, alam mo na nalaglag po ako sa bangin. Tay, takot na takot po ako. Pero tay, hindi naman yun dahil, dahil mamamatay ako eh. Kasi alam ko pong hindi na po tayo magkikita at saka hindi na po kita maiyakap ulit. Tay, ayoko pong mamatay na ang, ang huling usapan po natin, magkaaway po tayo. Tay, tay, pwede po bang patawarin niyo na po ako? Tay, bati na po tayo. Sorry na po.
Oo, oo, anak. Oo. Kalimutan na natin yun, ha? Kalimutan na natin. Kalimutan na natin yun. Magsisimula ulit tayo, anak, ha? Kasi dapat, wala, partners together tayo, eh.
Always and forever.
Hmm. Hey, hey! Hindi na dapat. Punit-punit yung damit mo.
Natamaan po doon sa may ano yung sa bangin po ito eh.
Oh.
Dahan-dahan. Sandali, anak. Um, Angela, pwede ba tayo mag-usap-usap sandali?
Um,
Um, wala ka bang gustong sabihin kay Ikit?
I don't understand po, Tito. What do you mean?
Kasi nasabi na sa akin ni Gemma Lou yung buong pangyayari. At nasabi rin niya sa akin na kaya nadisgrasya si Ikit eh dahil sinasaway ka niya dun sa delikadong parte ng bundok. Kaya sa tingin ko eh, baka naman pwede kang humingi ng sorry kay Ikit at uh, siguro magpasalamat na rin. Dahil kung di dahil sa kanya, baka, baka ikaw yung nalagay sa pahamak.
Tama ang Tito Gani mo, Iha. You should apologize to Ikit. And you should also be thankful for looking after your safety.
I'm sorry, Ikit. Hindi ko sinasadya. At thank you sa concern.
Sana ito na ang huling beses na kayo eh kakabangga. Tapusin na natin itong mga hindi pagkakaunawaan. Baka pwedeng subukan naman natin maging isang pamilya. Alam kong marami pang kailangan i-adjust. Pero bakit hindi? Subukan natin. Ano palagay niyo?
Of course, mahal. Yun din naman yung gusto ko. Yung one happy family tayo.
Ba't ka naman nakipagbati doon sa mag ng dragona na yun? Eh, muntik ka na matake dahil kay Angela, di ba?
Hamo na, nagsorry naman eh. At saka, kahit alam ko na fifty percent kaplastikan at fifty percent napilitan lang yung hayop na yun. Eh, at least nagsorry, di ba? Eh, yun lang naman yung gusto ng tatay ko eh.
Oh, eh paano pag nag-tag team sila ni Ma'am Rica para imbiernahin ka? O, anong gagawin mo?
Eh, natuto naman ako. Ano ka ba? Alam ko na yung dapat kong gawin. Hinding-hindi na nila ako mababaliktad at hinding-hindi na nila ako masisiraan kay tatay.
Kainis. Why did you force me to say sorry to Ikit last night?
I had no choice. Hindi ko pwedeng kontrahin si Gani. Hindi ako pwedeng mag-take ng sides. I had to be fair. Baka magduda si Gani na totoo yung mga sinusumbong sa kanya ni Ikit, na salbahe ako sa kanya.
I'm sure feeling wagi na naman yan si Ikit dahil kinampihan siya ng tatay niya. You know how I hate losing to her.
Kasalanan mo rin kasi. Kung hindi na aksidente si Ikit dahil sa kagagawan mo, eh di sana masama pa rin ang samahan nila. Eh di hindi bida si Ikit.
Malay ko ba mag-backfire sa atin yun, ha? At saka, why are you nagging me? Dapat nga kino-comfort mo ako, hindi yung ako yung sinisisi mo.
Eh ba't hindi ako magagalit? I was so close to convincing Gani to sell his land. If we sell that land, eh di matutuloy ang resort project.
Ay, ganyan dapat, Beshi. Huwag kang magpapakabog. Pag inaapi ka nila, dapat labanan mo, pakita mo sa kanila na hindi ka lang pang turista, pang sports pa.
Eh.
<laughs> Yan, di ba?
Tama. Alam mo, magiging human C C T V na nga ako eh, kasi lahat ng kilos nila babantayan ko.